Hello mga best friend, kumusta po kayo? So today po, ayan, nagluto po ako ng lunch ko. Simpleng lunch po. Kasi ako lang naman mag-isa dito at wala ang mga amo, nasa overseas. Meaning nasa holiday po sila, kasama po yung mga alaga ko po. So since 2 days na hindi ako kumakain ng rice kasi ang dami kong kinain na ang foodies, drinks sa Christmas parties. So ayan, today parang nag-crave ako ng rice. So magluluto pa ako ng rice. So habang nagluluto po, let's talk about kung ang amo po ba ay nagbibigay ng allowance sa katulong nila na naiwan sa bahay habang sila ay nasa holiday or hindi po. So to be honest po, may mga amo talaga na talagang hindi nag-iiwan ng pera or ng pagkain sa mga katulong nila habang sila ay andon sa holiday at yung katulong nila ay nag-iisa sa bahay. Talagang may mga ganyan na amo na sobrang kuripot or ewan, sobrang stingy, hindi ko alam kung ano, kung gugutumin ba talaga nila ang katulong nila. Kasi po, ang worst thing pa po is may mga amo na ayaw ipagamit or ipakain ang mga pagkain na nakastored sa refrigerator nila. Hindi pwede lutuin ni katulong. So, how much more pa po pag wala kang allowance? Ano ang kakainin mo? So, ang ending po is, pag pepera ka, sarili mong pera ang gagamitin na pambili ng pagkain mo. Kaya marami po ang nagreklamo, maraming katulong ang nagsasuffer sa ganitong sitwasyon habang ang mga amo ay nasa overseas. May mga amo talagang hindi iniisip kung nakakakain ba yung mga katulong nila or hindi. So, may mga amo din naman na kahit na hindi ka i-allowed na gumamit ng mga food or kahit anong pagkain na nasa loob ng refrigerator or nasa bahay, pero nag-iiwan din po ng allowance. Malaki or maliit. So, depende na yan sa katulong kung paano niya i-budget yung pera na yan. So, ang importante po, kahit anong bilihin mo from that allowance po, kailangan po ay andyan po ang mga resibo na sa mga pinamili mo po. Kasi may mga amo na nagtatanong kung saan ang mga resibo, chine-check nila kung ano ang mga binili mo at kung may natira ba. So kahit maliit ang natirang pera, kukunin pa rin po nila. Pero may mga amo naman na hindi na iniisip ang mga yan, hindi na big deal sa kanila ang mga yan. So, katulad ko, yung amo ko, hindi ganyan. Ang mga amo ko, kahit anong nasa bahay, anong pagkain ang nasa bahay, pwede mo yan gamitin or pwede mo yan kainin. At bibigyan ka rin nila ng pang-allowance mo pag umaalis sila. Pupunta sila ng holiday or work man, iiwanan ka nila ng perang pang-allowance mo sa mga araw na wala sila. So, ganyan ang buhay katulong. May mga katulong na nagsasuffer, may mga katulong din na lucky sa mga amo nila. So, ayan, tapos na po yung ano natin, yung lunch natin.
Not a single day goes by. You be running through my mind. I know it's over, but I can't deny I'm still missing you.
Thank you so much po sa pagpanunood po.
And I'm cold 'cause I'm hella frustrated.
Simple lang, pero masarap na.
I know we had something special, baby.
Thank you. Bye-bye.
But now the fact is you're gone for good.